Thank you. There you Hello guys. Welcome to my channel. Bago lang tayo guys na nagpakain ng dasal. Oras yung dasal na pakain sa mga mutya guys. Bilang paggalang sa mga mutya na gawang kalikasan dahil kinakailangan din nila ito guys para mapanalit mapanatili guys ang kanilang lakas at bisa kailangan din sila na may mga ipakain sa kanila lalong lalo na sa na ma, may mga ano guys may orasyon na pinapakain sa kanila guys para mapanatili ang kanilang visa sa mga gamit. At nagpapasalamat na rin ako guys sa mga naidagdag na namang subscriber sa ating munting channel at saka sa palaging nanonood sa ating mga ni upload na video maraming maraming salamat sa inyo guys sa palagi ninyong pagsuporta sa ating munting channel sana wag kayong magsawang manood sa ating ipinapa ating ibinabahagi sa inyo ipinapakita sa inyo guys maraming maraming salamat sa inyong lahat guys we love you all god bless you all Bye-bye.